At sa experience namin, eto pa, meron kaming experience. Meron kaming customer dyan. Mataas na yung presyo namin dito, ha. Mataas na yung singil. Bago lang to, mga wala pang 1 year siguro. Meron kaming customer dyan galing sa high-end din na salon. Hindi ako naninira, ah. Ito ikwento ko lang. Tungkol to sa pricing. Alam nyo ba na sa tagal-tagal na naming nagpatakbo ng salon, 9 years na kami. Lagi kong sinasabi sa inyo na magtaas ng presyo, na mataas na presyo, na mataas na presyo, na magandang serbisyo, na magaling na serbisyo, di kalidad na serbisyo. Bakit? Sa experience namin, 2021, November, pinakaunang salang namin. Kami, as baguhang salon owner din, gusto namin magbenta sa masa. <laughs> Sino ba nagpayo ng hinayupak na yan? Gusto rin namin magbenta ng mababa. Gusto rin namin affordable yung presyo. Na kayang bumili ng iba, na kayang bayaran ng iba, ng mga maraming tao. Alam nyo ba anong problema dyan? Pinakaunang problema dyan na bad trip na bad trip ako dyan. Yan sa mababang presyo. Yung below 1,000, yung 500. Alam nyo, pinaka-bad trip ko dyan. 2021, yung presyo namin noon mga 799. Nag-promo pa kami noon, naging 499 na lang or 500 ganon. Alam nyo ba anong masakit? Alam nyo ba anong masaklap? Customer complain. Customer complain. Atin-atin lang to ha. <laughs> Hihinaan ko. Yang mga customer na yan, dahil sa mababa yung singil mo, wala silang nakikitang value dyan. Ibig sabihin, pantay lang kayo ng katabi nyong salon na ganun din yung presyo. Tapos, pag merong back job dyan, konting kulot lang, konting hindi nakita yung kulay, kahit konti lang, lakas makareklamo yan. At ang masaklap dyan, ano, alam nyo ba kung ano? Ipopost ka niyan sa social media. Ipopost ka nila na ang pangit ng serbisyo nyo. Na keso mo, mura lang yung singil nyo, eh, mura lang yung serbisyo nyo. Mura lang yung kalidad.
Kaya nga nagtaas ako ng presyo eh. Dati, 799 lang kami. 599 lang kami dati, 2021. Ngayon, hindi na kami ganon. Bakit? May nag-comment nga dito sa post ko eh, yung tungkol sa price war. Napakahaba ng komento niya. Sabi niya, alam nyo ba na sa lahat ng customer daw na nahawakan niya, pinaka magandang handlean yung mid to high na client. Yung mga professional, yung mga may pera talaga. 'Di ba? Bakit daw? Yung mga yan, walang sakit ng ulo yan. Pag maglagay ka ng presyo dyan, wala yan pake. May pambayad yan. At sa experience namin, eto pa, meron kaming experience. Meron kaming customer dyan. Mataas na yung presyo namin dito, ha. Mataas na yung singil. Bago lang to, mga wala pang 1 year siguro. Meron kaming customer dyan galing sa high-end din na salon. Hindi ako naninira, ah. Ito ikwento ko lang. Tungkol to sa pricing, hindi to sa paninira. Tungkol to sa paano mag-react yung mayayaman, paano mag-react yung may pera kumpara sa masa. Ngayon, hindi ako naninira. Meron kaming isang customer, galing siya sa sikat na salon, high-end. Hindi naman high-end, basta sikat siya, kilala siya. Oh, kilalang salon. Nagpakulay siya at rebonding. Yung singil sa kanya is mga 8 to 10,000. Ngayon, hindi nakuha yung gusto niya. Hindi ganun kaganda yung resulta dun sa ine-expect niya. 6 months, pumunta dyan, naging regular customer namin. Ngayon, alam niyo ba anong reklamo niya? Galing daw siya doon sa salon na yon, hindi daw nakuha yung gusto niya. Alam niyo ba anong ginawa niya? Hindi na siya nagpo-post sa social media. Hindi na siya nagrereklamo. Hindi na siya nagtatalak-talak dyan na complain-complain na yan. Bakit? Alam niyo ba kung bakit? Alam niyo ba kung bakit? Kasi may pera siya. May pera siya. Hindi gumana doon, pangit doon. Hindi umalis siya. Pumunta siya sa iba. Naghanap siya ng iba. May choice siya. May option siya. Hindi na siya magpo-post dyan. Masisira pa pangalan niya eh. <laughs> Diba? Oh, yan yung isang advantage. Yan yung isang advantage natin. Karamihan sa magpo-post sa social media, sa magko-complain, magrereklamo, yung presyo mababa.
Experience namin yan. Bahala kayo kung anong <laughs> experience dyan. Basta gusto ko, mataas yung presyo natin. Tataasan nyo yan. Wala nang magpepresyo ng below 1,000. Above na tayo. Diyos ko naman, <laughs> 2025 na. Yung presyo mo pang 1990 pa din. Anong naisip mo dyan? Sinong nagpayo sa'yo niyan? Ha? Sinong nagsabi sa'yo niya mababa ang presyo? Magbenta sa masa, di baling maliit ang kita. Eh, may benta naman, may pumasok naman. Natira sa'yo, 20 na lang. Oh, ngayon, nga nga. <laughs> Oh. Sino kasing nagpayo? Huwag kasi kayong sunod ng sunod doon sa nagpayo na yon. Eto ako, sinabi ko na sa inyo. Mga baguhang salon owners. Salon owner na ilang taon na. Taasan nyo, onti, konti-konti lang. Basta, kung nag-start ka ngayon ng 500, next month gawin mong 550 yan. Next month gawin mong 600 yan. Hanggang makalagpas ka dun sa ano, 1,000, ayos na yon. Huwag yung below. Oh, bye. Good morning. <laughs> Dami nating aayusin, salon owners. Tulungan tayo. Pasok ka sa ating grupo, Salon Business Owners PH, at tulungan, walang siraan, walang budulan. Bye-bye.